Give hints. Oh, ano kayo? Kayo ang gulo-gulo nyo. Tapos, okay, anong headline?
Explain mo, explain.
Wilma doesn't give hints.
Wilma doesn't give hint.
Oh, bakit nyo kina-question ngayon? Wala akong hint.
Sabi nga sa'yo, ito naman madamot, ayaw magbigay ng hint.
Okay. Nung tinanong ako kung sila ba, sabi ko, eh kasi lagi sila sa tent eh. Oh, masama ba yon? Tapos, sila ba? Parang. <laughs> Tapos, yun yun. Oh, tapos yung nag-headline, Wilma doesn't give hint. So, hindi yun totoo. Hindi ako nag-
Wilma doesn't send. <laughs> Doesn't nga, di ba? Actually, si Miss Wilma, ano talaga siya? Push na push. Gusto niya nga gumawa ng GC, di ba?
GC. Ay, hindi ako, si Lovely yung gusto gumawa ng GC.
Si Lovely pala. Ikwento mo yung GC mo.
Kasi sabi po namin dun sa GC, gagawa sila ng GC, update kami ni Kim. So, pag nabuo na yung GC na yon, meron ng update si Kim sa amin.
Ano sasabihin?
Ano sasabihin mo? <laughs> Kami na! Ganon!
Pero wala pa kasing GC <laughs> nagkakaka.
<laughs> Oh, wala pang GC. So, wala pa po kami ma-update.
Alright.